Kapag may sobrang daming pagkain sa mesa sa harap mo at ng iyong mga kaibigan, ang isang pista ay maaaring maging isang pakikipagsapalaran. Patutunayan namin iyan sa iyo dito sa aming pinakabagong multi-layered food challenge. Sige, sisimulan natin ito sa paborito ng marami, macarons. Isa lang kay Julia, kaunti para kay Ethan, at mas marami si Emma kaysa sa iba. Hindi patas yun. Bakit siya ang may pinakamalaking bahagi? Ewan ko, sadyang maswerte lang ang iba? Siguro pwede natin i-share? Oo nga naman. Sige, maging ganon. Ang bango nila, nakakagutom. Boo, ang laki ng mga mata ko. Tigilan mo ang kalokohan, natakot mo ako. Magaling gaya ng dati, Ethan. Hindi marami pero masarap. Tama ka dyan. Gutom pa ako. May plano ako. Kuha tayo ng kaunti mula sa plato ni Emma.
Ayan, hayan na.
Ang galing ko dito. Dagdag pa, please! Walang problema. Mga tao, wala na kayong iniwan para kay Emma. Mapapansin niya ito. Grabe, ang sarap nito. At ngayon para mag-enjoy. Nanakawan ako sa liwanag ng araw. Isa, dalawa, tatlo. Bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Babait,
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M&M's din, naging perpekto ito.
Sarap daliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin. Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M&M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako. At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon. Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira? Haha.
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst.
Ah, oo.
Ihahayag ko siya. Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Mayroon ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito! Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Huh? Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi.
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na.
Ay naku, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito. Magaling ang trabaho, mga guys. Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Hindi.
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige, hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain.
Oh, ang ganda niyan.
Mukha nga.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mr. Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito?
Gumamit ako.
Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka?
Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Nom nom nom. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta? Salamat.
Kapag ang iyong mesa ay halos lumulundo na sa dami ng pagkain na nakapatong, ang iyong kaibigang hapunan ay pwedeng maging isang nakakatuwang laro. Maraming salamat kina Emma, Ethan at Julia sa pagpapakita kung paano ito ginagawa.